Paglalako lang ng isda ang hanap buhay nitong si Oliver at Fiona noong sila'y walang wala pa. At madaling lapitan, lalo ng utangan ng kanilang mangilan-ngilan na kakilala. Ngunit nang nagkatrabaho ang dalawa nilang babaeng anak sa abroad, lalo pa nang nakaahon na sila kahit papaano sa hirap ng buhay, ay doon na nagbago ang kanilang mga ugali, na hindi na malapitan, ni kausapin sila ay di na nila pinagbibigyan. Dumagdag pa ang kanilang yabang nang makapangasawa ng ibang lahi ang anak nilang babae. Dahil nga sa anak nilang merong asawang ibang lahi, kung kaya't natayuan ng bahay itong si Fiona at Oliver. At binigyan pa ng kanilang anak ng pangkabuhayan. Napakaswerte naman itong si Fiona at Oliver. Akalain mo, ang bilis lang nilang nakamit ang kanilang mga pinapangarap. Sana palarin din ako dito sa mga anak ko, sambit ng kapitbahay nilang si Menchi. Swinerte nga pero nagbago naman. Mas gusto ko pa yung dating Fiona. Madaling lapitan at kausapin. At higit sa lahat, hindi mayabang. Dagdag pa ng isa pa nilang kapitbahay na si Aling Laila. Isang araw nga, merong bigla na lang lumapit dito kila Fiona at Oliver na isang matanda. Na dala-dala ang kanyang apo na merong hika. At nagbakasakali itong baka mabigyan ng kahit kaunting tulong ng dalawa. Ma'am, sir, kinapalan ko na po ang pagmumukha ko at lumalapit ako sa inyo para humingi ng kaunting tulong. Pambili ko lang po sana ng gamot ng apo kong merong hika. Walang-wala na po kasi talaga kaming mapagkukuhaan ng pera. Pagsusumamo ng matanda kay Oliver at Fiona. Ngunit imbis na maawa ay pinagdudahan pa ng dalawa itong matanda. Lumang estilo na ho yan, Lola. Pupunta kayo dito at dala-dala niyo pa yung bata. Mahiya naman po kayo, Lola. Puro na lang kayo hingi ng hingi. Magbanat naman ho kayo ng buto nyo. Hindi ho namin pinupulot yung pera. Tapos hihingiin nyo lang. Di porket ganito kami ay wala na kaming problemang kinakaharap. Ang mali kasi sa inyo, pag may makita lang kayong umaangat sa buhay, ay sila na agad ang nasa isip nyong hingian. Mahiya naman po kayo sa iba dyan, Lola. Yung iba nga, may kapansanan pa nga, nagbabanat pa ng buto. Ang lakas-lakas nyo at buo pa nga ang pangangatawan nyo, hingi kayo ng hingi. Ayaw kitang konsintihin, kaya wala kang mapapala sa akin. Ayaw ko nang umambag na dumami pa kayo sa lipunan. Abusado at mga tamad. Seryosong sambit ni Fiona.
Natahimik na lang yung matanda matapos siyang pagsalitaan ni Fiona at mangiyak-ngiyak na nilisan yung tahanan nila Fiona. Napansin iyon ni Aling Menchi at dinig niya ang mga sinambit ni Fiona sa matanda, kung kaya't nakaramdam siya ng awa sa matandang yon. At minabuti niyang abangan yung matandang yon para abutan ng kahit kaunting tulong. Lola, daan po muna kayo dito. Meron na akong ibibigay sa inyong kaunting tulong. Sabay abot sa matanda ang maliit na halagang pera. Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito para sa apo kong merong hika. Biyayaan ka pa sana ng Panginoon, iha. Saad naman ng matanda. Pagpasensyahan niyo na po, Lola, ang asal kanina ng kapitbahay namin sa inyo. Hindi naman po yan ganyan noong una. Bigla lang nagbago matapos makaangat sa buhay. Ako na po ang humihingi ng dispensa para sa kanila, Lola, sambit pa ni Aling Menchi. Naiintindihan ko yun, iha. Napakabusilak ng iyong puso. Sa uulitin, maraming salamat sa tulong mo, iha. Huling sambit ng matanda at nagpatuloy na ito sa kanyang paglalakad. Isang gabi, nag-usap itong si Fiona at Oliver. Langga, natatakot na ako dito sa mga kapitbahay natin. Parang sa atin na lang palagi nakatuon ang mga mata nilang lahat. Baka isang araw, bigla na lang tayong pasukin at pagnakawan ng mga yan. Kinakabahang sambit ni Fiona. Ano ka ba, Langga? Napaparating ka na yata dyan. Hindi-hindi yan mangyayari, no? At hindi-hindi ko hayaang mangyari yan sa atin. Subukan lang nila para makita nila ang hinahanap nila. Sabay bunot ng 45 na kalibre na baril sa kanyang tagiliran. Ito ang sasalubungin nila pag nagkataon, Langga. Tugon naman ni Oliver habang nakatitig sa kanyang hawak-hawak na baril. Saan ka naman nakakuha niyan, Langga? Napakadelikado naman yan. Mamaya makapatay pa tayo ng tao. Kasalanan na nila yun. Kasi trespassing na sila, Langga. At self-defense naman sa side natin. Kaya kung ayaw nilang masaktan o matigok, eh wag nilang susubukang pasukin ang bahay natin. Ganun lang yun kasimple. Isang linggo ang lumipas, merong napansin itong si Fiona na isang pulubing lalaking palaging umaaligid sa labas ng kanilang bahay. At hindi lang yon ang unang beses na masilayan niya doon yung lalaking pulubi. Sa una ay hinayaan lang ng dalawa yung pulubing lalaki dahil sa inakala nilang isa lamang siyang baliw at wala naman siyang kakayahang gumawa ng masama sa kanila.
Ngunit isang gabi, bigla na lang napasigaw itong si Fiona nang ginawa niyang sumilip sa bintana para lumanghap ng sariwang hangin. Nang kanyang masilayan ulit yung pulubing lalaki na nakatayo sa tapat ng bintana at nakatitig sa kanya. Sa takot nga niya'y agad niyang isinara yung pinto ng bintana at tinawag ang kanyang asawang si Oliver na kasalukuyang natutulog sa itaas na palapag ng kanilang bahay. Dahil nga doon sa pangyayari, kung kaya't hindi na nakatulog yung dalawa at ginawa na lang magmatyag sa paligid hanggang mag-umaga. Pagsilip nga ng bukang liwayway, ay agad na umalis itong si Oliver at Fiona papunta sa himpilan ng mga pulis para ipablatter yung nangyari sa kanilang pamamahay. At agad nilang inutos sa mga pulis na arestuhin yung pulubing lalaking umaaligid sa bahay nila. Nangyari ngang agad na tumungo yung mga pulis sa bahay nila Oliver at Fiona. Doon nga nakumpirma ng mga pulis na nandoon nga talaga yung pulubing lalaki na tahimik lang na nakaupo sa gilid ng gate ng bahay. Agad siyang nilapitan ng mga pulis at kinausap. Tahimik naman yung pulubing lalaki na sumama sa mga pulis nang siya'y isama ng mga ito. Ngunit napailing kay Oliver at Fiona yung pulubing lalaki habang sinasakay siya sa police mobile na parang mayroong gustong ipahiwatig, ngunit di na iyon pinansin pa ni Oliver at Fiona. Sa pagkawala nga ng pulubing lalaki ay nagkaroon ng katiwasayan sa isipan nitong si Fiona at Oliver. Nakatulog pa nga ang dalawa ng mahimbing. Ngunit pagkagising nitong si Fiona kinaumagahan ay muli siyang napasigaw ng malakas. Nang marinig nga ni Oliver ang sigaw nito, ay agad siyang nagdali-daling bumangon at nilabas ang kanyang asawa. At laking gulat din itong si Oliver sa kanyang nasilayan. Nang mapansin nilang nilimas na pala ng mga magnanakaw ang lahat ng mga importanteng gamit na meron sila sa loob ng kanilang pamamahay. Napaiyak na lang itong si Fiona sa sandaling yon at di matanggap-tanggap ang kanilang sinapit. Sa hiya na baka pagpiestahan sila ng kanilang mga kapitbahay, pag kanilang malaman ang panuloob sa pamamahay nila, kung kaya't sinekreto lang ng mag-asawa ang nangyari sa kanila. At muli ay tumungo sa presinto ng mga pulis para muling ipablatter ang isa na namang di magandang karanasan nilang napagdaanan.
Nang laking gulat nitong si Fiona habang kausap niya ang hepe ng mga pulis, nang kanyang masilayan yung pulubing lalaking palakad-lakad lang sa loob ng himpilan. Di ba pinakulong ko na yan sa inyo, sir, kahapon? Iba't nandito pa rin yan sa labas at walang posas. Sigurado akong yan siya ang salarin sa nangyaring panuloob sa bahay namin. Galit na wika ni Fiona habang tinuturo yung pulubing lalaki. Wala po siyang kinalaman sa mga nangyayari sa inyo, ma'am. Katunayan nga ay kanina lang yan siya pinalabas ng kulungan dahil napag-alaman naming isa pala siyang undercover ng NBI. Hindi ko na dapat to sinasabi sa inyo, pero para malinawan lang kayo, kaya ko ito sinasabi. Ang tanging layunin lang niya, kaya siya nagsusubaybay sa pamamahay niyo dahil sa nagmamanman siya sa talamak na nakawan sa ating bansa. Dahil nakatanggap daw sila ng tip na yung bahay niyo ang sunod nilang target. At di nga siya nagkamali. Ngunit dahil sa nagawa niyo, kaya palpak ang kanyang plano. Hindi niyo lang dapat ibuntong sa kanya ang sisi dahil may pagkakamali din kayo sa part niyo, ma'am at sir, seryosong sambit ng hepe. Sa sinabi nga ng hepe na iyon, ay nalinawan itong si Fiona at Oliver at tinanggap na lang ang katotohanan na malabo nang mabawi pa ang mga ari-arian na ninakaw sa kanila. Nangyari ngang lumipas na lang ang mga araw na wala ni isa sa kanilang lugar ang nakakaalam sa totoong pangyayari sa kanila. Mga ka-explorers, huwag sana tayong maging mabilis sa paghusga, kahit pa yung taong yan ay kaduda-duda. Shoutout nga pala sa mga masugid kong tagapagsubaybay. Robin Labas, Wawating SJ, Sonny Suis, Sally Velasco Pangangaan, Daniel De Pedro, Dunong TV, Ruth Barlaan, Lisa Takada from Japan, User BJ, kung sino ka man, salamat. Jim Thomas Alberto, Yasmin Daklison, Joby, Leonida Bantog, User Obi, at kung sino ka man, thank you. Thank you po sa inyong lahat.